Hello, madlang people! Mabuhay! Ayan! Panibagong araw, panibagong blessings na naman. At nandito na naman po ang beshi nyo kasi magbibigay po ulit tayo ng Jollibee giveaway. Kagaya po ng pinangako ko nung nag-sponsor ako kay Kabeshi Hikaw nyo. So, eto ang nanalo po sa kanya ay si Aida Cunanan Magalay. So, tatawagan natin si Aida Cunanan Magalay na taga Magalang, Pampanga para maibigay sa kanya ang Jollibee giveaway niya. Tara, let's! Hi, Ma'am! Good morning! <laughs> Ayan.
Oo. Good morning din po.
So, <laughs> congratulations na po agad kasi nanalo kayo kay Kabeshi Hikaw. Yun nga, diba?
Opo.
So, ganito po kasi yon. Papaliwanag ko. Medyo mahirap magpaliwanag sa ano eh, sa text.
O, sige.
Ayan. Pero naka-video po kayo ha, kasi alam niyo na, <laughs> ilalabas ko kayo sa page ko. So, kung kailan po pumunta yung pwedeng pumick up, i-PM nyo po ako. Kasi siya, 5 minutes to 10 minutes process lang. Kapag hindi natin siya nakuha, kapag naluto na ni Jollibee, hindi na niya ibibigay yon.
Ah, sige po.
Hindi na din niya ibabalik yung binayad natin. So, kung kailan siya nandun sa Jollibee, sabihin mo sa akin para ipag-check out ko na siya.
Ah, sige.
Ana?
Ah, sige po. Thank you po.
May anak ikaw?
Ano po?
May anak?
Opo.
Anong request ng iyong baby sa Jollibee? Para yun ma-order natin. <laughs>
Spaghetti po yun.
Spaghetti, tapos chicken.
Chicken.
Ah, sige, sige. So, ganun na lang ha. I-PM mo na lang ako. Anytime naman, pwede mo akong i-PM.
Thank you, ma'am.
Bye-bye!
Ang ganda mo.
Congratulations! Ano? <laughs> Sige, bye-bye! Patayin ko na. Ayan, bye-bye!
Thank you. Thank you po.
Thank you po. Ayan, si ma'am kasi nanalo siya dun sa sponsor ko kay Kabeshi Hikaw. So again, congratulations, ma'am. Meron kang Jollibee for today's video. Ayan, ang ganda ko daw, sabi ni ma'am. Huwag kakagigising ko lang. <laughs> Ano yung buhok ko, diba? <laughs> So, kung ikaw gusto mo yung makaranas ng mga sorpresa mula sa puso ko, makatanggap ng regalo mula sa page ko, syempre, di ba? Suportahan nyo na ang Team KP 2.0 kasi mahal na mahal po namin kayo. At syempre, huwag niyong kakalimutan na i-share ang video na to.